Hindi ba, ano naman yon? Uniform ang ano nyo?
Hindi. Ito sa namin dito.
Sige nga, isukat mo. Off shoulder yan eh.
Dali ako. Kunin mo dun yung iba.
Ay, pati si Sia, mayroon din.
Ba't ka mayroong ganyan din?
Oh, ibigay mo kay Nanay Lula yan. Dali. May gift naman si Nanay Lula para maano naman sa pag-alaga.
Binigyan ko na.
Salamat. Lalagay mo to dun.
Si Mami lang, si Mami mo, si Daddy naman ang magbigay.
Ganyan mo, ganyan. Walang maibigay, walang pera eh.
Eh, wala tayong ano, wala tayong sapat na budget. Ano hindi, ano? Ang baby na yan, hinahanap sa ano yan eh.
Lang galing.
Nahanap ang baby na yan ah. Oh, off shoulder yan eh. Oh, ang ganda no.
Yan. Hindi yan ganyan, ganyan yan.
Oo, ganyan. Off shoulder yan ate, ganyan.
Huwag lang.
Yan na.
Ang ganda. Pero pwede din siya hindi ganyan.
Ganyan yan, off shoulder yan.
Alin pa ganyan?
Ay, oo.
Tawa.
<laughs> Para kang nang ba?
Ganyan yan.
Gusto ko yung
Oo, ganyan yan. Off shoulder. Ano. Tingnan mo yung ano mo dyan, yung iba.
Yung iba. Kay
Yung iba, yung short. Tingnan mo. Yung short mo, may short ka dyan.
Iya, may palda.
Ay, palda pala. Palda na may short. Ay, ano ba yan? Short na parang diretso palda. Yung isang dress, eh, iniwan ko doon. Ano, tutupian ko pa mahaba kasi.
Ang rami.
O, tingnan mo nga yan, ate. Sa'yo yan, sa'yo. Ay, nagpunta ka ng Baclaran? Balay?
Nagsimba siya.
Oh. Tinatali ba to?
Ng mga damit.
Sige, tingnan mo, tingnan mo.
Tinatali ito.
O yan, akin na dito.
Wala, ang ganda.
Ang baby rin niya yan. May, kasya sa kanya? Kasya? Ayun, yung blouse niyan.
Blouse?
Tanggalin mo yung ano mo, ate.
Ay, ang ganda, Bi.
Hindi yan. Hindi yan, kay Iya yan. Tingnan mo yung kapartner din yan, ate. Ah, ganyan din pala yan. Bakit, Inday? Bakit? Ha? Bakit? Kang iiyak. Oh.
Ito yung kapartner niya, oh.
Kaya nga, tanggalin mo muna yung damit mo.
Sige. Tanggalin ko yung short.
Hayaan mo na yung short.
Damit.
Ding, dang, dang, ding. Ay, naghahanap ng didi na naman yan. Ah, ah. <laughs> Eh, naghahanap man ng didi.